Hingpit nga gibuksan sa DSWD Field Office 7 ang Angels in Red Vest photo walls na nagpakita sa nagkalain-laing hulagway sa mga kawani sa DSWD samtang gaimplementar sa mga programa o serbisyo sa ahensya. Gipanguluhan ni DSWD 7 Regional Director Shalane Marilocero ang maong unveiling sa mga photo walls. Ang unveiling sa photo walls, kabahin sa pagsaulog sa kasi 3 na anibersaryo sa DSWD na adonay tema nga DSWD, Angels in Red Vest, Empathy in Action, Integrity in Service, Unity in Community. Matinod anon, kugihan o mabination nga makawani sa departamento na kinasingkasing ang pagsirbisyo sa mga kabos. Maukini ang mga angels in red vest. Alang sa dugong kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Field Office 7. Kinisikerwin na kopya alang sa DSWD Central Visayas Update.